Good morning, good morning. Atimonan, Quezon Province. May naaksidente naman dito na sa may naaksidente naman natin wheeler mga ka-idol, no? Mga kabiyahero. Isang wing van na naman dito sa may naksidentehan sa trailer. Ulo ng trailer, no? Ayun, no, ten wheeler, oh. Aksidente na naman. Sus, grabe, nagkalat yung mga pangarga, mga ano ba to, mga notebook, mga libro. Kalat, oh. Isang wing van naman aksidente dito sa Atimonan, Quezon Province, ano? Takaw talaga aksidente itong lugar na to. Ayan, oh. Isang wing van naman ang ano, pumasok dito sa may, naku, sa may kabahayan pala to. Uy, naku puta na. Isang wing van na naman, oh. Grabe. Double ingat tayo mga ka-idol, ha. Double ingat, ha.